Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, na lagi nang nangungumusta sa inyo at hangad ko ang inyong magandang kalusugan at magandang kapalaran. Sa episode natin ngayon, bibigyan natin ng pansin ang patungkol sa naganap na pagkatupok ng Los Angeles, California. Ang title natin, dahil nga ba sa ininsulto ang Panginoon Diyos, kaya ginawang impyerno ang Los Angeles, California? Alamin natin kung bakit. Buong mundo ay ginulat ang Forest of Wildfire sa California na lumamon sa napakalaki at napakalawak ekta-ektaryang lupain sa Los Angeles, California na hanggang sa ngayon masasabi pang nasa alanganin pa ring sitwasyon. Hanggang ngayon ay nakababa ang red flag warning sa Southern California sa mga lugar ng Inland Empire, San Bernardino County Mountains, Santa Ana Mountains at Inland Orange County. Hindi biro ang ibinigay ng tadhana. Naupos ang kabundukan na umabot sa kabahayan sa Southern California. May nagawa ba ang mayamang Amerika? Ano mang yaman, gaano man ka-advance ang kanilang teknolohiya, kapag kalikasan ang gumawa ng paraan ay wala na tayong magagawa.
Bakal o makapal na pader ay di mahadlangan ang galit ng apoy. At hindi lang ito, natatapos sa sunog dahil may dala pang salot ang pangyayaring pwedeng magdulot ng pagkakasakit. Ganon din naman ang tubig na makasisira sa kalusugan. Ang tanong, nagkataon ba ito o sinadya ng Panginoon? Hindi lang ito sa Los Angeles, California, kahit dito sa ating bayang Pilipinas ay marami ng pangyayari na ipinagtataka mo na bakit nagaganap. Tulad ng madalas sa pagbaha sa mga dati ay hindi naman binabaha. Ang madalas din pagyanig ng lupa at pagputok ng mga bulkan. Kakaiba rin ang nararanasan nating pag-ulan na halos tumatagal na isang buwan. Ang maraming sakit at sakuna. Naalala ba ninyo? Minsan na ring ininsulto ng isang leader ang kakayahan ng ating Panginoon Diyos. Ngayon naman, balikan natin ang Los Angeles, California. Bago nangyari ang wildfire sa Los Angeles ay nagkaroon ng eighty-two Golden Globe Awards twenty twenty-five na ginawa sa Beverly Hills, California. Sa nasabing okasyon, ang host na si Nikki Glaser ay nabanggit ng mga nominado at inalam ang boto o pabor. At nasabi nito ang linyang
All right, cast and crew are leading the way with eleven mentions. Moms are holding strong with three shout-outs. God, creator of the universe, zero mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, one. All right. <laughs> No surprise in this godless town.
kasabay ng pagtawa o hagalpakan ng mga audience. Sa marami, ito ay pang-iinsulto at pagkukutya sa ating Panginoon. May ilang nagsabi o nagsasabi na ang writer ng script ay nagpakilalang walang kinikilalang Diyos. At sa ilan, hindi raw dapat pang dinagdagan pa ang pang-iinsulto sa Diyos sa nasabing, ng nasabing host. Pagkalipas ng dalawang araw, sumiklab na ang forest fire. Ang ekta-ektaryang kabundukan na humayon sa kabahayan, na tumupok rin sa mga kabahayan, mataas sa building at mga business establishment.
Paano ba nagkaroon ng forest o wildfire sa mga kabundukan? Sinasabing malaki ang ambag ng climate change para magkaroon ng wildfire. Ang pagkikiskisan ng mga tuyong dahon o sanga na nakalilikha ng friction na nauuwi sa apoy. Mabilis itong kumakalat, lalo na kung panahon ng tag-init. Nangyayari ito sa malalawak na kabundukan, pero hindi katulad ng nangyaring ito sa sobra ang lawak na pati ng kabaha- kabahayan ay natupok. Ngayon, mahigit na two hundred thousand ang nakalikas dahil natupok ang mga kabahayan. Ilang katao na ang nangamatay at nawawala. Ilang kilala at mga sikat na celebrities ang natupok ang mga kabahayan. Mansyon, malalaki, mararangya na ginastusan ng milyon dolyares ay nauwi lamang sa abo. Kabilang ang mansyon ni Anthony Hopkins, John Goodman, Miles Teller, Paris Hilton, Matthew Perry. Nag-evacuate din si Harrison Ford at iba pang mayayamang personalidad. Mayroon din namang nagtataka at nagtatanong, marami ring sikat at mayayaman na nasa gitna ng malawak na sunog pero hindi naapektuhan. May divine protection daw sila kaya hindi nadamay ang kani-kanilang arian. Tulad ni Ina Chris Pratt at Catherine Schwarzenegger, kilala sila sa pagiging matulungin at palaging nagdo-donate sa mga nangangailangan. Si Bill Hader na natiling buo kasama ang mamahaling kotse, kilala siya sa napakaraming fundraising project. Tom Hanks na natiling buo at hindi nasunog ang kanyang bahay. Kilala si Tom Hanks sa pagtulong sa mga may sakit. Naniniwala ba kayo na ang kanilang kabutihan ang nag-save sa kanilang tahanan? Naniniwala rin ba kayo na paraan ito ng Diyos para gisingin tayo sa matagal na pagkakahimlay sa pagiging mapag-imbot at kawalan ng pagdarasal at pananalig? Ang sino mang humawak o mangutya sa Panginoon ay may kapalit na kapahamakan. Marami nang pangyayari ang nagpatunay na ganyan. May mga celebrity na nilait at inalibusta ang Panginoon pero ang kapalit nito ay ang kanilang pagkawala sa mundo. Diyos pa rin ang may hawak sa lahat ng, sa lahat ng kanyang nilikha. Sabi nga, siya ang ating simula at siya rin ang ating katapusan. O yan po ah. Kaya mga giliw kong tagapanood, nako eh, Respeto ang kailangan natin. Huwag na huwag nating kukutyain ang Panginoon Diyos dahil uh, hindi ito maganda. Alam ko napakabuti ng ating Panginoon at uh, ang hangad niya ay maging maayos tayong lahat. Kaya naman sana, imbis na kutyain ay uh, paglingkuran natin siya. Maglingkod din sa ating mga kapwa. So yan po, nakita nyo naman yung mga sikat na celebrities sa Hollywood. Yung matutulungin ay nanatiling nakatayo ang kanilang bahay at nanatiling maayos ang kanilang kalagayan. So ibig sabihin po niyan, ang kabutihan ay may kaligtasan. Ano po? So yan po, uh, hindi na tayo magbibigay pa ng ibang ibang paksa sa episode na ito. Yan ang special episode natin. Uh, isang paggising lamang ito sa ating lahat na sana huwag nating kutyain ang ating Panginoon Diyos dahil hindi ito tama. Bagkus, igalang, irespeto, at uh, mahalin natin. Sabi nga, bigyan din natin ng pansin ang kahalagahan ng ating kapwa. So yan po, sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi ko nang sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click you lang yan. Thank you!